Fyang Smith prinotektahan at pinagtanggol si JM Ibarra. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kay Fyang Smith. Fyang Smith prinotektahan at pinaglaban si JM Ibarra sa kakatapos nga lamang po na contract signing ni Fyang Smith sa KNL Merchandise ay natanong po si Fyang Smith regarding po sa mga basher. At sinagot po ito agad-agad ni Fyang Smith. Eto po, panoorin natin ang naturang video.
Fyang, you mentioned kanina na parang marami natutuwa pero definitely marami din namang nagagalit at bashers. Sa isang interview mo, you mentioned na manhid ka na sa pambabash sa'yo ng ibang tao. Pero ngayon, how do you handle those bashing?
Actually po, hinahandle ko po siya every time na may sinasabi silang pangit sa akin. Tinitake ko na lang siya as compliment.
Okay, that's good.
Yeah. Kasi parang hindi naman po ako pwedeng sumagot sa mga kung ano sinasabi nila. Especially hindi naman po totoo. So, tinitake ko na lang po siya as compliment.
Pero ikaw ba di mo naiisip yung kasi iba nagpa-file ng demanda, cyber libel, libel. Hindi pa pasok sa isip mo yon?
Actually, I have may balak na po ako sa isang fan po actually.
Sa isang?
Sa isang fan po from TikTok.
Why, bakit mo naisip na balak mo yung balak?
Kasi super, malala na po siya mabash actually.
Below the belt.
Super below the belt, yung personal ko. Fetus?
Fake news, fake news. <laughs> Okay.
<laughs> Super fake news niya siya. And madami na po siya dinadamay sa akin. Family ko, especially si JM. Basher po siya namin ni JM.
You mentioned JM, ano? Ang daming kinilig na sweet kayo sa isang concert. I think kay TJ yata yun. People are asking, especially your fans, ano ba talaga yung real label ng relationship? Is there a relationship right now?
Ang masasabi ko lang po sa ngayon ay si JM po ay pinapahalagahan po namin yung isa't isa. Yun lang po. Thank you.
Pero gano'n
Grabe, sobrang nakaka-touch, di ba? Si Fyang Smith, kinakaya niya ang mga basher kung siya ang ibabash. Pero hindi niya kaya na i-bash ang pamilya na. Ang pamilya niya, lalong-lalo na si JM Ibarra. Opo, eto po, magsasampa na po ng kaso. Ayan, si Fyang Smith kay Kiwi, na kung saan ay lagi pong naglalabas ng mga fake news at lagi pong tinitira si JM Ibarra at si Fyang Smith, lalong-lalo na po ang JN Fyang. Di ba po? Kung baga si Fyang, kaya niyang i-bash niyo siya, pero wag niyong ibabash ang mga mahal niya sa buhay, lalong-lalo na ang kanyang pamilya at lalong-lalo na si JM Ibarra. Di ba sobrang nakaka-touch yon, Fyang? Sobra na, sobra yung pagpapahalaga mo kay JM Ibarra. Salute. Di ba? Ang sarap, sarap, sarap talaga maging JM Fyang dahil pareho nilang inaalagaan, pinoprotektahan at pinapahalagahan ang isa't isa. Kaya kung gusto nyo pong maging updated dito kay JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JN Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!